Puntahan po natin si nanay. Siya po pagpupulitin natin ng itlog. Kaya
Pagbibili ko ang itlog.
pagbibili daw po yung mga itlog. Ayan, mamahal po ng itlog nito. Ayan po. Halos nangitlog na po sila ngayon eh. Ayan po yung ating mga Peking duck. Ayan.
Una natin dito, una dito, una.
Ayan.
Dito. Yung naka...
May isa dyan. Puro sa gilid po sila nangingitlog. Ayan, oh.
Dito.
Ayan. Ayan po yung mga itlog. Oh. Tinatabunan dito sa uh, linagay naming dayami. Ayan. Ang dudumi.
May mga ano, may mga ano po sila, may mga butas. Oh. May mga butas po.
Po.
Kailangan po, ano, hanapin mo dito sa ano, sa dayami.
Sumasa mo kalkalama. Puto mo yung, yung alakwal lo.
Wala na. Oh, <laughs>
Ayan po si nanay, oh. Sanay manganap ng itlog.
four, six, eight, nine. Sanay ako magkalkal. Sanay ako magbilang. Magbilang ng ano.
Magbilang ng pera.
Bilang ng utang.
<laughs>
Magbilang ng utang.
Po yung mga Peking duck natin. Ayan. Lalagay po natin sa incubator yan. Lilinisin po natin mamaya-maya. Pagkatapos niyang pulutin, ipapalinis ko po sa kanya. Saka yung mga in-stock niya sa rep. Second batch na po yan sa ating pag-incubator.
Daming ano, ang daming dayami.
Yan po yung mga nakuha niya. Ang lalaki ng mga itlog.
Dami, ang dami, ang dami.
Ayan.
Ang dami po, oh.
Napuno yung ano ko, planggana.
Ayan po. Bali, trenta po yung nangingitlog dyan eh. Ewan ko po ngayon kung ilan na yung itlog. trenta po yung babae dyan eh. Hindi pa po sila lahat nangingitlog eh.
Balo ko ating makatambong. Oh, ah, ating pang makatambong kining malalambo, oh.
Kaya pakakalkalan nyo lang.
Wala mo kaya pa ini na, na, napunya pa yata ini, eh, makakaya na. Masala mo naman. Wala na.
Dito banda, dito. Baka meron dyan. Wala na daw po.
Wala na.
Diyan lang sa gilid sila nangingitlog.
Oo, napuno yung ano, planggana.
Diyan lang. Ito yung po yung itlog. Mahigit twenty po siguro yan. Ang lalaki.
Wala para pareho dagol niya.
Ayan. Ayan po yung ating mga Peking duck. Ayan. Ayan. Mamaya po, lilinisan natin yon. Papakita ko po sa inyo yung itlog ng aking galsa. Nangingitlog na po yung dalawang galsa. Ayan po yung ginawang bubungan ko sa kanila. Ayan po sila. Yung ating galsa at saka pabo. Ayan. May itlog na po yung mga galsa na yan. Si Donatos Farm, ayan. Yun po, tinatabunan nila yung itlog, oh. Ayan, oh. Bali, pito na po yung itlog nila. Ayan. Yung pong unang itlog nila nung binili namin, in-incubator ko. Ano, saka yung pabo. Ayun, dalawa na. Ito po, hindi ko na-incubator to kasi naglilimlim yung mga yan eh. Kaya ginawa ko po sila ng bahay. Ayan. Sana po maparami natin yung ating mga alaga. Ayan. <coughs> Po si tatay. Nangangailangan ng money, ayan. Kaya nag-aakot ng dayami. Ayan.
Hindi na mo nga ready na mo.
Huwag nyo masyadong damihan yung dayami kasi mahihirapan tayo maghanap sa itlog. Ayan po sila, mga kamanok. Ayan po. Dami natin dayami, pakain sa mga baka. Meron din po tayo nangingitlog dyan na manok. Yung pong mga itlog, ito. <coughs> Ito po tayo sa ating ting kubo, ayan. Ayan po, oh. Yung ating munting kubo, ayan.
O kaya kulungan.
Oo, ah, linisan mo lang. Papalinis po natin yung ating mga itlog. Ayan. Ayan po. Ito po yung kahapon na itlog. Ayan. Yung galing sa rep. Pinaano ko na po. Po yung may-ari. Ayan. Kumakain. Ayan, oh. Guwapo, ah. Guwapa. <laughs> Guwapa.
Guwapa ah.
Ayan po. Guwapa siya. Guwapa. Hmm.
Ang gwapo.
Guwapo! Pogi!
Gwapo, gwapo malago.
Ah, guwapa malago. Ah. Bagal mo naman maglinis, Donaira.
Kabaligtaran.
Dali-dalian mo konti. Po, hindi ka kasi kumuha ng ano, ng tray.
Eh, meluluklukan yan. Buwan eh.
Dapat may tray ka.
Wa, tray, pirisan kay kan tray magseke.
Sandali, kukuha lang po ako ng tray.
Kitang sako.
Kukuha na tayo ng tray. Eh.
Na, ratang kaya kang manok na minaga mo nga na.
Oh. Pito na lang, mitagan. May delay lang kasi, may rep.
Wala mo.
Hindi ka lulukob din pa rin may kalit pare. Ayan po, linilinis na yung mga itlog. Malaki oh. Malaki ng itlog. Pinukuskusan po yan para malinis pag linagay natin sa incubator. Ang bagal pa naman po ng nagkukusko.
Ali, ganyan pa kasi. Ako babalot na.
Na-stuck yung
Nakabalot po ng basahan at papel, oh. Ito po, oh, nakabalot ng basahan at papel. Yan, kailo. Chicken sandwich, nakabalot na napkin.
yung itlog po kahapon yan. Linalagay namin sa rep. Para po hindi mamatay yung similya niya. Gagawin po namin, lalaga na lang namin ito para marami. Mabusog kami. Ayan po, oh. Ang dami natin nilalagay sa incubator. Ayun pa yung bagong kuha.
Ilan lang ang kanya, sir?
Wait.
Sabagay,
Checkin up mo yung tray, thirty lang. May gitla thirty. May thirty po lahat. Yung lalagay natin hanggang forty, ganyan. Si Boy Manok, oh.
pakayan to pa kaya
Paalisin po natin yung konti yung lamig ng ating mga itlog para bago natin isalang.
Batang lagi nila, itang inang marimla.
Saka po natin isasabay yung pag-check doon sa ating mga unang sinalang kung may similya na. Para minsanan po yung bukas sa ating incubator.
Para po hindi natin lagi binubuksan.
Sana makailan eh.
Ayan po, yung ating mga itlog. Ayan oh. Ang dami oh. Mahigit forty, forty-one pala yung naipon nating itlog, pati yung ngayon. Ayan oh. May itlog pa po tayo ng pabo. Ayun, apat. Nung binili po namin kasi yung pabo tsaka yung galsa, may tigahapat na itlog na kagad. Binigay din po yung mga itlog eh. Ngayon po yung galsa namin, dalawa na yung nangingitlog. Nangitlog na po yung brown kahapon. <coughs> Hindi ko na inalis yung mga itlog nila doon. Lilimliman na nila doon. Po mga kamaykos, nandito na po tayo sa malapit sa incubator. Lalagyan po natin ng tanda itong aking lalagay na pangalawang salang sa aking mga sa aking incubator. Ayan po. Lalagyan po natin ng tanda, tingnan po. Para po malaman natin kung ano yung kasama niya. Ano kasama niya mga kamaykos. Mga kamaykos, isiset muna po natin bago natin ilagay yung mga itlog. Ayan po. Para po para po makita natin. Ayan. Ayan po. Check din po natin yung mga itlog na ilalagay natin. Yung pong nandito, titignan ko po kung alin na yung may similya. Ayan. Ayan po mga kamaykos, titignan po natin kung alin yung may similya. Ito po. Wala. Walang similya to. Ayan. Wala. Mapupunta na lang po sa luto yan. Tsaka din po to, basag yung kulay pula niya sa loob oh. Basag yung kulay pula niya. Wala pong similya din yan. Ayan oh. Tsaka to, wala.
Sino wala ka? Ah, wala. Wala mong balo.
Ito po meron siya. Ito po, wala din.
Ito po meron siya, oh. Tignan nyo. Tignan nyo yung may similya mga kamaykos. Ayan, oh. May ugat-ugat na, oh. Ayan. Ito po, perfecto, perfect. Ito po, wala, oh. Lino na rin ngayon papsi.
Karauti.
Sana.
Iya pero karauti. Ayan o. Habang tasran eh.
Are ne. Yeah.
Ito, tas ito. Tinya. Eh.
Layo.
Tinya.
Layo ni. Oh. Oh. <laughs> Ito po, ganyan po yung may similya na. Ayan, oh. Tignan nyo, may ugat-ugat.
Ano lang mo eh.
Tignan nyo po. May ugat-ugat siya mga kamaykos. Oh. Tignan nyo po yung wala similya, oh.
Ito.
Oh.
Magating mo. Atin niya.
Layo, oh.
Atin niya paboran niya kaya.
Oh.
Atin niya mo.
Mm. Itang maluto na yung kikilob. Mm. Yung pula sa loob yan, kaya linalaga na. Wala po siyang ugat. Ito po ang mga meron to, oh, yung mga ano po ito.
Eh.
Tingnan. Oh. Ayan, ah. Mga galsa. Hmm. Tingnan yung galsa.
Kilala ka sa
Are.
Yung nga po.
Oo. Dulam. Metong layo. two, four, six, eight, ten. Po, nailagay na natin. Ayan. Ito po, ayan. May similya na po yan lahat hanggang dito. Hanggang dito sa malaki. Ito po mga bagong lagay ito. Ayan. Ayan po, isasara na. Hanggang dito na lamang po yung ating video mga kamaykos. Hanggang sa muli po mga kamaykos. Sana po nakita nyo at napanood nyo ang aming munting video mga kamaykos. Hanggang sa muli po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!